Good morning mga boss, at uh, ngayong umaga ay nakaready na ako para sa ating vlog. Paalis pa lang ako dito sa bahay at uh, pupunta tayo ng S L E X T R four. Let's go. Alright.
Ang diretso natin ngayon ay diyan sa T R four. Pupuntahan natin yung uh, una muna ay diyan sa may Santissimo Rosario, San Pablo, Laguna. Ang problema kasi kaya ako ay hindi nakapag-vlog diyan sa may T R four papunta ng <clears throat> O T R four package C to D at saka B. Gawa ng sarado siya, talagang yung daanan ay may tambakan na lupa, kaya kahit motor walang makakapasok. Kaya ngayon ang gagawin natin, dadaan na lang tayo doon sa mga daanan ng mga residente, doon sa mga tunnel. Doon tayo pupwesto para makuha na natin ng video. So ngayon mga boss ay nandito ako sa Tiaong Dolores Road. <coughs> At uh, may vlog nga pala ako nito diyan sa may bandarian na <clears throat> na widening na. <clears throat> Excuse me. Gawa nandito sa kinalalagyan natin ay hindi pa siya widening. Sinasalubong nila ako. Hindi pa nila ako makita. <laughs> So may banda-banda riyan, widening na yan. May vlog nga pala ako niyan mga boss. Puntahan nyo lang sa ating uh, mga video, sa ating playlist. Panoorin nyo po. Meron tayo niyang vlog para makapag-tour na din kayo dito sa amin sa papunta ng Dolores. Uh, ginawa lang tong espaltong ito bago mag mahal na araw. Kaya ito dito, dito yung dulo ng widening hanggang bayan na to ng Tiaong, doon sa may Maharlika Highway. Ayan, may vlog tayo niyan. Ito mismo yung ibinalag ko, itong lugar na to. Kaya puntahan niyo mga boss.
Okay mga boss, ito po yung overpass dito sa may Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. Ito yung uh, magko-connect sa S L E X T R four para makatawid dito sa bypass road ng Alaminos to San Pablo, Laguna. Yung direksyon ng drone natin yan ay yan yung daan ng, o yan yung bypass road ng Alaminos to San Pablo. So tumawid dyan yung uh, S L E X T R four, kaya siya ay merong overpass. At uh, ito ngayon yung ating kukunan, gawa ng hindi na tayo makakapasok doon sa may Barangay Santissimo. Uh, ngayon, itong araw na ito, uh, ay noong linggo, itong nakalipas na linggo, twenty yata yon, uh, April twenty, yan, noon ko to kinuha. Kaya medyo late na tong upload natin, ngayon ko lang to na-edit. Kaya ang makukuhunan nga natin ngayon ay itong tulay, uh, itong tulay, itong overpass na to, at saka mula diyan sa overpass papunta doon sa may direksyon ng papunta ng Tiaong Interchange. Pero dadaanan muna ang Santissimo Rosario at saka San Isidro, San Pablo, Laguna bago pa sumapit ng Tiaong Interchange. Itong binabaybay ng drone natin ito ay yan yung apat, parte pa din yan ng Santa Maria, tapos sa may banda-banda ron yung natatanaw ng drone ay ano na yon, Santissimo Rosario. <coughs> At uh, diyan sa may parte na yan ng Santa Maria ay wala pa yang buhos na semento. Bali pinapatag pa lang gawa ng nung una ayan ay hindi pa ayos yung overpass kaya nahuli siyang tambakan. Tapos ang inuna nila ay yung mula doon sa may Tiaong, Tiaong Interchange, tapos ipapunta dito. Yan ang natatanaw ninyong yan ay meron pa diyang isang box tunnel, tapos yung nasa una-unahan na yan ay puro semento na yan. Yung may kaunting tambak na yon hanggang sa may Tiaong Interchange ay purong sementado na po yan. Tapos eh meron na siyang bakod magkabila. Halatang uh, nalalapit na ang pagtatapos nitong uh, S L E X T R four na ito dito sa package C. O, tama, package C to D. O, package C to D, Candelaria yan. So may tinitingnan tayo dito. Kung mapapansin niyo sa baba yung sinisilip ng drone natin ay meron siyang harang na tubo. Tubo po yan. Hindi talaga pwedeng dumaan. Kaya ko siya isinom in ay tinitingnan ko kung makakapasok tayo paglulusot tayo din sa pinosisyonan natin. Ay kaso hindi nga, kaya uh, drone shots na lang. Sinagana natin ang kuha ng drone. Medyo malayo-layo din yan.
Uh, tinulak pa din natin papunta doon sa may papunta ng Santisimo Rosario at matatanaw na natin ang buhos na semento na halos ay kumpleto na. At yung nakatambak na yan sa baba ay ano yan, gra-, um, parang buhangin. Uh, G, parang G one yata yun. Yan. Tapos ilalatag yan, ang kasunod niyan ay buhos ng semento. Pupormahan tapos ay buhos ng semento. At ngayon naman ay pabalik na ang ating drone. At uh, ang view naman pabalik ay ganito. Medyo malayo-layo pa. Yang bubuhusan ng sementong yan, mahaba-haba pa. Tapos sa may banda-banda ron, ang direction kasi natin mga boss ngayon ay papunta na ng San Pablo Interchange. At makalampas ng tulay na yan ay ano yung Soledad. Sunod yan sa Soledad ay um, ano na yata, San Miguel, San Pablo Laguna, doon sa may San Pablo Interchange. Yung kabila na yon ay samentado na din yon. Hindi pa nga, hindi nga lang natin na idala dun ang drone gawa ng masyado ng mahaba ang ating oras. Sa susunod na lang nating episode yon kukunan para may panibago tayong upload. Maglalahok-lahok kasi pagka isasama ko pa dito yon. Bali Soledad na yon. Eh rin naman kinunan natin ay Santa Maria, San Pablo, Laguna pa. So yan yung tulay. Pinatutuyo pa lang pero kulang pa siya ng buhos ng barrier diyan sa magkabilang gilid. Tapos ikita nyo naman na sadyang uh, mataas-taas pa ang itatambak diyan. Tingnan nyo na lang yung posisyon ng mga backhoe dun sa may side na yon na kailangan pa siya ng madaming panambak para pumantay dito sa tulay. Ayan ang ating drone. At uh, yan ang kuha natin dito sa may gilid na ito. At yan ang ating drone shots dito sa may Santa Maria, San Pablo, Laguna.
So ayan mga boss, di na tayo nakapasok doon sa may Santissimo Rosario, gawa ng sarado. Tapos dito naman sa may ah, sa tawag dito, sa may Bandarian, sarado din. Kaya ang na-vlog na lang natin ay itong Santa Maria Overpass, tapos yung magkabilang side niya. So ayan ang ating vlog mga boss at update dito sa may Santa Maria na sadya na makikita natin ng overpass na tapos na siya. Kaunti na lang at meron pang ilalagay doon para makompleto. Ang gagawin ko naman ngayon ay punta naman tayo sa ibang destinasyon. So maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po.